So what's up mga fanatics, magandang hapon nga pala sa inyo, Boss Caps nga pala. So for today's video, ang gagawin natin, magpapalipad tayo ng DJI Mavic Mini Fly Combo. So nabili ko na siya nung nakaraan. Ngayon iti-test flight na natin siya. So ito yun guys, ito yun. Ito yung nabili nating DJI Mavic Mini 2 Fly Combo. So ano ba yung laman nito? Ipapakita ko lang sa inyo. Ito siya. Ito yung mismong drone. Yan, ito yun. So napakaliit lang niya, para lang siyang kasing laki, mas malaki pa yung palad ko. Pero kaya niyan lumipad hanggang 4 kilometers. So kung mapapansin nyo, kahit anong galaw nito, ito isa sa mga pinakamaselan na kailangan ingatan mo dito sa drone na to. Tapos ito naman yung remote. So kinonek ko na yung cellphone ko dito sa ating remote para pag tinest flight natin, eh nakaka-ready na tayo, hindi na tayo magsi-set up. So explain ko lang paano ba i-operate tong ating mini drone. So una, kailangan mo magdadalawang pindot ka muna dito para mai-on mo yung power. Yan. 1, 2, tas diin. So yun. Open na tong mismong sa remote natin. Sunod naman, ito. Ito naman. Ganun din. 1, 2, diin. Yan. Tas naka-open yung mini, naka-open na siya parehas. Lalapag lang natin siya dito. Yan. So ulitin ko, second time ko pa lang itong gagawin. Second time pa lang na magpapalipad ako ng drone. So sana ma-perfect, hindi tayo magkamali. Kasi kanina sa bahay muntik na siyang masira. Muntik na siyang tumama kasi sinabi na nga nung nag-demo sa akin na bawal nga daw paliparin sa loob ng bahay. Pero syempre, di ko matiis. Pinalipad natin.
Tanga talaga.
So sa malawak. So ayun, sana ako, para ma-start siya, kailangan mong pindutin to sabay. Yan. Kung mapapansin nyo, umandar na. Tapos bubuksan ko lang tong apps ko guys. Yan. So ayan, mapapansin nyo guys, ayan yung record niya. Nakaharap siya doon para umangat. Ito kasi, ito sa record niya. Yan. Ito pang picture. Kung mapapansin nyo, picture yan. Yan. Para baguhin yung settings, naka-video na yan. Yan. So susubukan na natin. Kailangan yung hawak mo dito sa pinakang throttle niya or sa gas niya. Yan, dahan-dahan mo lang iangat. Yan. So harap ko lang sa atin.
Ayan. Guys, kung mapapansin nyo guys, ayan o. Nabababa yung camera niyan. So ayan, sa basic step lang muna tayo. Tapos ito kasi, ito, sa angat ng drone, tapos sa pagbaba. So kung mapapansin mo, yung drone, ito yung sa kaliwang part ng kamay mo yung pagbababa, aangat. Tapos, kung iikot mo naman yung drone, ito rin. Pero kung iaabante mo naman yung drone, ito ang kailangan mo yung sa kanan, yan. Oh. Tapos, ayan. Kung aabante atras, ito. Yan, iikot natin. Yan. Pwede mo siyang ganyan, ganito. Kung mapapansin nyo, napaka-stable ng camera. So, susubukan na natin paangatin to ng malayo. Yan. Yan. Yan, yan o.
Yan. So guys, yun. So guys, yan, kung napapansin nyo, ito na. Nakikita na tayo. Siyempre sa camera hindi na yan kita eh. So magti-trip na tayo ngayon. <laughs> Yan guys, so kung nakikita nyo. Yan, right. Ang taas na niyan guys.
Meanwhile.
Paangatin ko siya, dyan mo lang. Mo, boy.
At so yun guys, no. Sa drone na to, hanggang ang pinakakaya niya lang na mai-record is kaya nyo lang siya pwede nyo lang siya paliparin sa loob lang ng 30 minutes, pero hindi nyo yun pwedeng ubusin dahil pagka sinagad nyo yung 30 minutes na yun, pwedeng mawalan kayo ng battery, kapusin yung drone nyo pag ibababa nyo na. Kailangan siguro at least 10 to 15 minutes, napakahaba na nung time na yun para mag-record ka sa ibabaw. Kasi ito, ma'am, dito nyo naman mamomonitor, so nakita nyo naman kung paano ko siya ibaba. Basta dinire-diretso nyo lang tong pindot pababa, automatic na yun, dahan-dahan, kahit gaano pa siya kataas, dahan-dahan yun bababa hanggang sa makatungtong na siya sa semento, kusa na siyang mamamatay. So yun lang. Sana magamit ko to sa mga susunod ko pang motovlog dahil marami tayong probinsyang pupuntahan. Sana pagtungtong ng April eh, pwede na tayo mag-motovlog sa iba't ibang probinsya. Kasi kabisaduhin ko pa to, aralin ko pa kung paano paliparin tong drone na to. So yun lang. See you on my next vlog. Please like, share, and subscribe my YouTube channel. Thank you, Boss Caps nga pala. Sana lagi niyo pa suportahan. Goodbye. Let's